Mga idol, kaahon lang natin. Kahuli rin tayo dito. First dive natin mga idol. Ayan o. Mauri fish or kanlay. Ay. Ito, labahita mga idol. Ano? Labahita. Yan. Labahita. Tapos, yan, magpana tayo ng pang-ihaw. Ito, singsingan mga idol. Singsingan. Magpana tayo ng mga pang-ihaw ba? Pang-ulam. Para mamaya. Ito. Yan, no? Singsingan. Surahan na bakla. Yung sa iba. Ganting. Tapos ito. Manguri fish or kanlay mga idol. Yan o. Ah, nakapana na naman tayo ng isang kanlay. Ay. First dive natin, hanap na naman tayo ng spot. Medyo naglabo-labo ang ilalim. Yan, nakahuli na naman tayo mga idol. Ito yung huli natin sa second dive. Yan o, ilak at samaral, singsingan. Yan. Yan o. Tanggalin natin. Wala pa. Tanggalin natin, buhos natin mga idol. Yan. Buhos natin to. Mga idol oh. Ang huli natin. Yan o. Huli. Liliit. <laughs> Mahina ang saka ng isda mga idol. Wala rin kugita. Ano. Ilak mga idol. Dalawang good size na ilak. Ano. Yan. Lagyan natin dun sa ilalim to. Ito natin panlagay. Ito mga maliliit. May pang ano tayo. Yan mga idol. Hey, hanap na naman tayong spot mga idol. Papunta na tayo doon. Ibas pa. Siguro mga alas 5 na tayo makauwi.
Yan mga idol yung nadali natin dito. Papana pa rin tayo kahit papano. At mayroon tayong blessing na nadali. Yan mga idol oh. Mga huli natin. Ito, kanlay. Yan oh, nasa 2 kilo. Yan. Ito. Kanlay din mga idol. Yan. Yan oh. Lupin drummer, ilak. Grabe kataba. Grabe kataba mga idol. Yan oh. Lupin drummer ulit. Yan. Ito, labahita. Yan oh. Kanting labahita. Yan, rabbit fish, harmaral. Mga idol, 3 piraso. Yung isa. Ayan. Ilak na mga maliliit mga idol. Singsingan. Kugita. Yuis. Ang kilaw. Mga idol oh. Uwi na tayo. Uwi na mga idol.